Xian Gaza ibinuking kung paano nakatakas ng Pinas si Alice Guo, nagkakagulo ngayon sa Senado dahil sa balitang nakalabas na raw sa Pilipinas ang tinanggal na mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Inireport ito ni Senator Risa Hontiveros na ayon sa kanyang intel ay wala na sa bansa ang mayora noon pang July eighteen patungong Kuala Lumpur, Malaysia at nakipagkita sa pamilya nito sa Singapore. Nabanggit naman ni Senator Jinggoy Estrada na dapat ipaliwanag ng Bureau of Immigration kung paano nakalabas ng Pilipinas ang na-dismiss na mayor ng Bamban. Samantala, may opinyon naman si Xian Gaza at ibinahagi niya ito sa kanyang Facebook account. Ayon kay Xian ay naniniwala siyang walang kinalaman ang Bureau of Immigration sa pag-alis ni Alice Guo sa bansa. Anya, kahit ilang milyon pa ang ibayad ni Mayor Alice sa isang immigration official, walang papayag na ipuslit siya palabas ng bansa kasi takot silang lahat sa Senate hearing. Very high-profile fugitive. Sasabit at sasabit sila dyan. Magkaka-record din kasi ang airline na sinakyan niya with a lot of C C T V footages sa airport. Hindi talaga ubra yung option na yun. Ang nangyari dyan eh nag-hire yan ng Malaysian fishing vessel sa Tawi-Tawi tapos tumawid siya papuntang Sabah. Pagdating sa Kota Kinabalu, may contact yan na Malaysian immigration officer para gawan siya ng entry records sa database. Pinalabas lang nila na sa Kuala Lumpur International Airport siya lumapag kahit hindi naman talaga. Yun ang dahilan kung bakit nag-appear yung Philippine passport number niya tapos no image available kasi hindi naman talaga siya lumanding sa Kuala Lumpur International Airport. May Malaysian passport na talaga yan. Nabibili yun for three million pesos from Kota Kinabalu International Airport, eh lumipad siya ng Singapore, pero paglanding niya sa Singapore eh Philippine passport yung pinresent niya kasi mayayari siya sa biometrics. From Changi Airport, dumiretso na yan ng China. Paglanding niya doon, Malaysian passport ang pinresent niya with a different name. Untraceable na siya ngayon. Yung nagpasa ng intel sa N B I at kay Senator Risa Hontiveros ay si Mayor Alice din mismo. Kailangan kasi niyang paniwalain ang lahat na Philippine passport pa rin ang gamit niya hanggang ngayon para magkandaleche-leche ang investigasyon ng Philippine authorities. Saad ni Xian. Samantala, ipinagpipilitan naman ng abogado ni Mayor Guo na nandito pa rin sa bansa ang kanyang kliyente kaya't hinamon siya ng mga mambabatas na palutangin ang nasabing mayor.
I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four. Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. Parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito.
Last month po, o noong July thirteenth, twenty twenty-four, naglabas ang Senado through the Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality and approved by the Senate President ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo. Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order. At salamat din kina General Ancan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate O S A A. But, Mister President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July eighteenth, twenty twenty-four to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng twelve seventeen ng July eighteen. Mister President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa N B I sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo. Ayon sa aking isa pang source, Mister President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore, kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July twenty-eighth, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mister President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya na mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy-driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang B I sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Huaping na makaalis sa Pilipinas. Eh yun pala, ay wala na talaga siya.
Mister President, kung hindi po natin ito gawan ng paraan as an institution, as a country, parang nagpasampal tayo sa dayuhang ito na paulit-ulit ni sinaula ang ating mga batas, patakaran at proseso. Salamat po, Mister President.